Oh, so version tayo ngayon. Nakikita niyo naman wala yung kumot sa akin, di ba? Kasi nga, malapit na naman ng November. Malapit na naman ang Halloween, sabi nga nila. Siyempre, bago mag-Halloween, meron tayong tinatawag na undas. Yung undas, pupunta tayo sa sementeryo. Kasi, panahon yon ng mga patay. At pag nakapunta ka na sa sementeryo, makikita mo ang daming tao. Hanggang sa nakita mo, yung puntod yung dadalawin, tinatapak-tapakan. Siyempre, nakakainis yun. Hindi mo naman sila pwedeng shout. Kung pwede man, paano kung siga pala yun, tumatapak dun? Linisin mo na lang. Kung wala silang paggalang sa puntod na yun, linisin mo na lang. Ikaw na mismo ang maglinis sa puntod na yun. Dahil ikaw may paggalang ka sa puntod na yun. Well, kanina, bakit nga ba sinabi ko kanina na I want to play a game? Kasi nga, Halloween version tayo ngayon. Marami na nakikita niyo naman sa Facebook, di ba? Mga picture ng mga fanpage na marami dyan. Mga pang-Halloween na. Di ba? Pero, ano nga bang meron sa Halloween? Na gusto natin, minsan hindi natin gusto, at talagang hindi na natin gusto. Umpisahan natin sa gusto natin. Ang gusto natin lagi sa Halloween, ang ikaunang gusto natin sa Halloween ay ang mga ambience at costume. Siyempre, love, dapat bigay na bigay ang costume mo doon. Nakakatakot talaga dapat. Kung kinakailangan, dapat i-ano mo pa yung ano, dapat suot mo pa yung pinaka nakakatakot na karakter. Kung nakailangan lang, di ba? Para lang naman magmukhang magaling ka sa Halloween. O mananalo ka pa sa best costume. Next naman, na ito yung hindi natin masyadong gusto. Yung sabihin natin yung masikip na place sa Halloween. Siyempre, pag sa Halloween, dapat gumagala-gala ka, di ba? Tapos masikip. Siyempre, hindi yun pwede. Kasi nga, di ba, ang ghost, kaya ang Halloween party dapat daw kasi, dapat malawak yan. Kasi daw ang ghost, ang kanilang nilalakaran malawak. Kaya nga ang Halloween, di ba, dapat malawak. Oh. Ang talagang hindi natin gusto, number one, na hindi talaga natin gusto, ay yung lagi-lagi na lang pare-pareho yung mga ambience. Pare-pareho lagi. Nung isang taon, ganoon yung ambience.
Tapos nun, noong taon, nung sabihin natin 2009, ganun pa rin yung ambience. 2008, ganun pa rin yung ambience. 2007, ganun pa rin yung ambience. Hanggang 2011, ganun pa rin. Nag-umpisa yun, ambience na yun ng 2005, umabot na ng 2011. O, di ba nakakainis yun? Yung bang common na, hindi na nakakatakot. Yung bang halatang yung halatang desperado na silang ayaw na nilang gumawa. Kasi mahal. O, di ba? Para sa pang mga ginagawang project ng mga chairman, chairwoman, di ba? Kaya nga yung kaya nga ang mga chairwoman, chairman, binibigyan daw ng pera tuwing malapit ng Halloween kasi kailangan nila ng Halloween party edition. Laging ginagawa yun. Well, next naman na siguro, maganda lagi. Dapat, syempre sabi ko nga kanina, makikita mo maganda yung place. Oh, yun yung ano doon, isa sa doon, talaga nakakatakot. Yung pag nakapunta ka sa bahay nyo, gusto mo kagad tumakbo sa kwarto nyo. Yun yung magandang ano. At ang ikalawa na hindi masyado maganda, yung kakausapin ka na hindi mo, na akala mo hindi mo kilala kasi may maskara. O, di ba? Magulat ka na lang, sino ka? Di ba? Next naman na talagang hindi natin gusto yung sabihin natin entrance fee. O. May entrance fee. Siyempre, lahat yun. Eh, paano ko yung entrance fee? 20. Dala-dala mo lang 10. Tapos sabi mo, ililibre mo, ano, 3. So, pera mo, 30. Eh, 20 yun. Dapat 60. Oh, nakaw. Patay ka diyan. Balik-balik bahay. Oh. Excited ka na. Tapos bigla namang wala. Ba? Well, ngayon naman, ang ikatlo na gustong-gusto natin tuwing sem break, pagka-uwi natin ng bahay, ang saya nyo kasi nanalo kayo sa best costume. Ang ikalawa, ang ikatlong hindi natin masyadong gusto, yung second place ka lang. At ang ikatlo na hindi natin talaga gusto, yung hindi ka man lamang nakita. Oh, hindi ka man lamang nakaparticipate kasi torpe ka. Hindi mo gusto ipakita yung maganda mo costume. Yung pala, pag pinili ka dun, eh, ikaw dapat yung pinakamaganda. Ikaw dapat yung pinakamagaling. Diba? Tignan mo si So. Oh, hindi niya pinapakita, hindi siya natatakot kasi hindi naman niya pinapakita yung mukha niya. Ganun lang yun. Diba? Kaya nga may TV.
Oh, diba? Pinarinig ko na naman yung boses ni Saw sa inyo. Kasi nga, ang boses ni Saw ay isang modelo ng nakakatakot. Hindi lang si Saw. Marami pa yung mas nakakatakot na karakter sa mga horror. Yung mga horror talaga, yung mas nakakadiri pa yung itsura kay Saw. Diba? Yun yung mga dun. Yung mas nakakatakot pa. Yun dapat ang ginagawa niyong costume. Yun ang ikaapat. Dapat nakakatakot. Yun yung ikaapat na pinakagusto ng yung makita. Yung talaga nakakatakot na costume. At saka yung kung makalakad, bigay na bigay, gumaganon-ganon po. Oh. Yun yung mga magandang makikita. Ikaapat na hindi natin masyadong gusto, yung de-makeup lang yung ano niya. Diba? Lagi mo, makikita mo, ikaw yung ang ganda-ganda ng costume mo. Tapos yun yung makikita mo doon sa costume party, naka-makeup lang silang lahat. Diba? Nakakainis yun. Hindi mo siya masyadong nakakainis. Ayos lang. Basta, ano ka, diba? Naka-costume ka. Oh. Talagang, okay. Talagang puwisit na trend yan. <laughs> Nawala tuloy yun eh. Talagang nakakatakot ka. Kasi, sila, makeup lang sila. Halatang yung taong yun, di ba? Hindi ka na matatakot kasi lagi mo naman nakikita yan eh. Oh, di ba? At ang ikaapat na hindi talaga natin gusto, yung talagang pinagtipid yung costume. Yung damit lang niya, ano, sinira-sirang damit, yung costume lang niya, parang binuhusan lang ng pulbo, tapos yung bibig parang nilagyan na ng ketchup. Oh, di ba? Nakakainis tignan. Parang hindi nakakatakot, parang gusto mong kuyugin. <sighs> At syempre, eto na ang pinakalas, ang ikalima. Ang ikalima natin pinakagusto sa Halloween, well, isa talagang na masayang-masayang party. Talagang masaya, talagang masasayahan ka. Ikalimang hindi natin masyadong gusto, yung masaya ka naman dun sa party, pero pagdating mo dun sa bahay, wala kayong ulam. <laughs> Diba? Ikalima naman na hindi talaga natin gusto, yung pupunta ka sa Halloween party, pero wala nang maganda. Hindi na nga nakakatakot, hindi pa masaya. Ang gagawin nyo lang, gagawin lang kayo. O magpapaka-dancing zombie lang kayo doon. Diba? Sagwa. Tapos yung ano, yung music, pare-pareho lang, oh. Nung pumasok ka doon, thriller. Pagkaalis mo doon sa ano, sa party, thriller pa rin yung kanta. <laughs> Ano akala nyo sa inyo? Mga puro kayo zombie? Lahat kayo zombie? <laughs> Tapos sasayaw kayo? O, di ba? Parang inuuto naman kayo nun.
Sabi nga ng marami, ang Halloween ay isang pagpapakasaya. Parang ipinapakita mo na masaya ka sa namatay. Diba? O, may namatay, diba namatay. Sabi nga nasa isang teledrama, kung talagang mahal mo siya, ipakita mo na masaya ka. Oo, diba? Siyempre, kung mahal mo talaga yung namatay na yon, ipakita mo sa kanya sa araw na yon na masaya ka. Hindi lang sa araw na yon, ha. Kahit kailan. Kasi lagi ka niyan chinecheck. Diba? Magandang makakita ng isang taong masaya dahil sa'yo. Diba? Yung ipinagpupuri nila na kahit nang wala ka, masaya sila. Kasi iniisip nila ikaw. Pero ngayon, mga siglo ng Halloween ngayon, gusto lang nila manakot. Diba? Hindi na nila alam kung ano talagang meaning ng Halloween. Kaya nga, ipinabibigay ko ang video na ito upang malaman ng mga tao na ang Halloween hindi dapat puro panakot lang. Ang Halloween ay paggalang sa mga namatay na. Napakita natin na masaya tayo. Di ba? Oh. Pag masaya ka kasi tuwing Halloween, masaya na rin, parang nakikipagsaya na rin sa yung mahal mo yun. Kahit na wala na siya, eh, masaya ka pa rin. Puro masaya. Puro masaya. Kasi nga dapat, yung Halloween, dapat masaya. Kaya nga yung limang hindi masyadong maganda at hindi maganda, dapat tinatanggal na yan. Dapat yung limang maganda lang. Kung maaari lang, baliktarin nila yung mga hindi maganda at hindi maganda. Gawin nila maganda. Kasi, pag nangyari yun, baka mapasimangot naman ng mga tao. Malulungkot din yung mga namatay, di ba? That's a good example. That's a good, kasi yung magandang pagsabi na ang Halloween ay dapat talaga masaya. Kasi, hindi lang naman laging kinatatakutan ng mga multo. Hindi ko nga alam kung sino nagpauso na masama ang mga multo. Pero basta, ang pagkakaalam ng mga marami, masasama ang mga multo. Pero hindi lahat. Kasi, ibig sabihin, pag namatay na ang mabait na yun, pag naging multo ang mabait mong GF, BF, tatakutin ka niya hanggang sa mapatay ka rin. Tapos magiging bitter kayong dalawa. Diba? Hindi ganun yun. Depende lang yun pag naghihiganti yung multo. O, diba? Well, see ya next!
Ngak! Wala na si Bulunggay. Ano ba yan? Namimiss ko tuloy siya. Bye-bye. Ikaw! Sino ang sundo mo? Yay! Dito pa rin siya. <laughs> Parang baliw lang ka. Whatever. It's Halloween. Ilang araw na lang. Pasko na! Bye-bye!